Ayun na guys, uh, kunti na lang. Matatapos ang pagkanal natin dito at malilipat na natin yung ilog dito, no. So mga ilang oras na siguro. So, bye, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga dyan kung saan panig man kayo ng mundo. Uh, for today's video mga bay, ay atin ang titirahin yung dito na tayo sa ating unit. Atin ang titirahin yung sinasabi ko sa inyo na ano no, ah, ilog na ating ililipat mga bay. So ilipat na natin, bali dalawa kami dito na tayo sa ating unit at ayun na yung ating kasama. Ah, nauna na sa atin yung ating kasama mga bay. Kaya ayan. So papunta na tayo doon sa area na aming kakanalan pa tuyuin natin yung ilog dito mga bay. Oh, ito na ilog. Ayan. Doon sa baba kasi ay dito banda ay aming project. So dito na tayo. At yun nga ay atin ang kakanalan yun. Update na lang tayo. Ma siguro makahuli din tayo ng isda dahil yung ilog, mga ilang metros din yung ilog na maging tuyo yung ilog na no. Dahil ilipat natin yung tubig sa kabilang side. So yan. Abangan nyo lang, update na tayo mamaya pagdating natin doon no, na nasa ano pa tayo, nag-travel pa tayo sa ating unit. Pagdating na lang doon, update tayo mamaya at titirahin natin. Uh, update. Na tayo sa ating ginagawa at diretso na tayo doon sa unahan. Pupuntahan lang natin yung ating kasama kasi nandun na sa unahan. No? Nahila na rin natin ang truck. Tara, update lang tayo mamaya mga bay. At ilipat na natin ang ilog. Sana makahuli tayo ng mas maraming isda para may maiulam na rin tayo. Let's go! So yun mga bay, dito na tayo. At atin na tong lipat to na ilog na to mga bay. At yung isa kasama natin ay do doon sa unahan. Oo, bali nagdugtong na lang kami. Ay, lipat natin to. At itambak natin dito sa kabila. Para yung ilog na yon sa ating harapan, ayan yung nakikita. Dito na natin yan ipadaloy yung tubig. Transfer natin dito yung tubig. Yung ating kasamahan ay doon na sa unahan. Update lang tayo mamaya mga bay. Sana makahuli tayo ng isda. Pag naging ano na, tuyo na yan dyan sa kabila, no. Para may pangulam na rin. <laughs> Libre ulam na naman. So, ganun talaga. Pag ang backhoe, walang ano to. Walang trabaho na hindi magagawa pag backhoe yung gamit. Kahit anong gagawin yung mga sa paghuhukay o paglibiling, pwede din, loading, pwede rin. Kaya marami talagang gawain ng backhoe.
Sa construction. Kaya sa ngayon mga bay, yung mga construction ay hindi na gaano gumagamit ng bulldozer. Kadalasan ay backhoe na. Dahil yung backhoe halos gamit sa lahat ng maging construction. So hahabulin natin yung level sa ilog sa kabila. Palilaliman natin mga dalawang metro sata para makadaloy yung tubig. Kasi pag hindi mo rin nakuha yung level doon sa kabila, ay hindi yan dadaloy dito yung tubig mga bay. Ayun na guys, uh, konti na lang. Matatapos ng pagkanal natin dito at malilipat na natin yung ilog dito, no. So mga ilang oras na siguro. So papunta pa tayo doon sa taas. Diyan. Nasa mga thirty meters pa yung kulang. At yung isa kasama naman natin ay malapit na rin. Matatapos na rin niya yung ano niya. At padugtong na sa ating ginawang kanal, no. Update na tayo mamaya guys sa pag mga bay, mga kabits dyan. Ating mga kaibigan. Maabutan nata tayo ng hapon o hapon na pala. Gabi. Abutan tayo ng gabi siguro bago natin ito matapos. Napakainit, sobra. Nag-overheat na yung ating unit ng dahil sa napaka taas ng init. At dito tayo mismo sa gitna ng gitna ng ilog, no? Para ta ilipat natin ito, walang kakahoy-kahoy, kaya siguro na-overheat yung ating init, atong yung ating unit ng dahil sa napakainit ng panahon at walang nasisilungan, talagang tutok na tutok yung araw.
Yan, update na tayo mamaya pag na tapos na natin ang kanal at nailipat na natin dito. Uh, malapit na tayo sa ilog, so yan na lang ang kanalan natin. At papasok na yan tubig dito mga bay. At ayun oh, yung ginawa natin kanal ay papunta doon. Ayos na, ayos na. So dito na dadaloy yung tubig na, na yun. Dito na dadaloy papunta doon sa unahan at matrabaho na namin yan sa kabilang side na yan mga dyan, dyan mga bay. So sa kabilang side na yan, dyan ang aming project. Matrabaho na namin yan pag yan na tubig na yan ay matransfer na dito. Mga ilang metros na lang, mga twenty meters na lang yung kanala natin. Ah, ilang oras na lang siguro dahil ayun yung ating kasama ay padugtong na rin siya sa ating kinanalan mga bayo. Kita niyo yun na konti na lang talaga ay madugtong na yung ano namin, ginawa namin kanal. Bale, naghati kasi kami. So dito rin, malapit na tayo sa ilog. Ayan na ilog mga bay, malapit na tayo dyan. So pag nabuksan na yan natin dyan at doon sa kabila ay matuyuan na, siguro makahuli na rin tayo ng mga isda dyan mga bay, no? So update na lang tayo mamaya pag nakahuli tayo at matapos na ito mga bay. So yan, update lang tayo mamaya.